Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si uh, Jerry from First One Education and Migration. Uh, gusto ko lang pong i-discuss sa inyo yung tungkol po sa naging changes ng, uh, ng four eighty-five. Uh, alam ko pong uh, uh, lahat ay nalungkot dito sa balita na to na ang uh, four eighty-five ay ginawa na pong from fifty years old at uh, ibinaba po ito ng thirty-five years old at ito po ay magte-take effect ng July one, twenty twenty-four. Okay, ngayon, Uh, tanggalin na po natin yung stress natin dyan kasi ito po ay isinabatas na nila, amended na po ito. So ang ibig sabihin, wala tayong ibang pwedeng gawin kundi sumunod lang. Ang atin na lang pong isipin is ano ba yung mga pwede pa nating maging options after na tayo ay hindi na nga po pwede dito kay four eighty-five. Okay, may mga options naman po tayong pwede pang applyan na visa. Ito po yung four eighty-two na tinatawag nating uh, working visa. Okay, ito po ay pwede rin naman sa four oh seven. Ito po yung training visa. Uh, pwede rin po sa partner visa. At worst comes to worst, ano, at hindi tayo naging eligible dito sa four eighty-two, four oh seven at partner visa at iba pa. Ano ho, eh, babalik po tayo sa pag-i-student. Okay po. Ngayon, kung gusto po ninyong malaman kung kayo po ba ay qualified dito sa mga nabanggit kong visas, ito pong, uh, ito pong four eighty-two, four oh seven at uh, sa partner visa, ano ho, Uh, pwede po kayong pumasyal dito sa opisina o kaya po ay uh, tumawag ano ho, sa aming mga registered migration agent para po maipaliwanag sa inyong mabuti alin ba ang best options ninyo after po ng uh, uh, bagong uh, nilabas na balita tungkol po dito sa four eighty-five. Maraming salamat po at uh, asahan ko po kayo na sana'y uh, pasyalan nyo kami rito para po mas maliwanagan kayo tungkol po sa iba't ibang options na po pwede pa po sa inyo. Maraming salamat po.